So guys, balik ko kay wala dahil na untong video ba? Kalagot. Hindi nag-on ang video. So wala tayong video guys. So balik ako doon. Titingin ako ng lemon. Lemon na lang no. Ay, grabe. Tawid tayo dito guys. Dito tayo. Kasi yun yung makikita natin eh. Ayan. Ang ating dagat. Kita nyo na yun kaya. Ay, hindi nga pala kasi nga. Dito ko nadulas dati guys. Kaya mag-iingat lang tayo. Kasi madulas yung ano dito. Unlike sa kabila, very rough. Dito kasi parang may finishing yung kanilang ano, kanilang sidewalk. I remember that dito. Ito yun, dito ako nadulas guys. So, dito. Hindi na siya ngayon. Medyo okay siya ngayon. Dito talaga ako nadulas. Mabuti na lang yung dog namin is malakas. Nagpa-walk ako ng aso namin guys, ng chow chow, si Mojo. Mabuti na lang. Malakas siya. Pagkadulas ko, napa-split ako. Kung wala yung dog, ganun yung pag-ano ko, bagok <laughs> ko. Mabuti na lang. <laughs> Kasama ko yung dog, hawak-hawak ko. Kalakas ng dog. So dito tawid tayo. Sayang talaga yung video ko. Akala ko guys, may ano na. Bibili na lang tayo ng chichirya. Pangalawang balik ko na to guys. Akala ko talaga naka-on yung camera, hindi pala. Ayan, dito tayo. Balik ulit. Pabalik lang ako kasi gusto ko makita. Ayan yung, ito yung palatandaan namin guys. Ayan. Kapag umabot na yun siya sa, yung one, sa second na butas, we need na talaga na ano, pag wala ka nang makitang lupa dyan, saka dyan na siya sa panga. <sighs> Sa second na ano butas, bago pa yan umapaw, mas mahirap. At saka po, makakaramdam ka na ng takot. Sorry. Mayroon tayong Coke na solo.
Mismo?
Oo, mismo.
Royal po meron.
Ano yung kuan yung Coke Zero na maliit?
Ay, yan po, 15 po.
Magkano?
15.
15? Sige, isa. Wala bang hindi malamig?
Hindi malamig. Wala po.
Sige yan. <laughs> Baka kasi wala na namang kaluluwa. <laughs> 55. Ayan, nakabili tayo. Dito tayo dadaan. Dito tayo dadaan, guys. Sarado sila. Sarado yung kapatid ko. Takot siguro sa ulan. Saka wala din naman kasi. Sarado lahat ng mga kainan dito. Ay, isa lang pala yung nagbukas. Ayan! So, ay. Dito tayo lipat. Tapos isda talaga eh. Hindi pala siya pumunta. Kala ko pumunta yung kapatid ko. Tutawag siya kanina. Sabi niya, pupunta kami dyan. Pero hindi siya pumunta. Baka ngayon naglinis sila ng bahay niya. Wala pa kasi yung oras yun. Mga anak niya nag-aaral. Dami talagang basura guys. Oh. Tingnan niyo yan. No. Tingnan mo yung attire natin. <laughs> Ay! Ayan. Oh, nakakatawa dito. My God. Baka may mahulugan tayo dito ng mga ano. Oh my God! <laughs> Ako. Baka guys, baka may malaglag dito mga sanga. Yung mga ganyan ba, oh. Kita niyo yan? Lakas! Lakas ng hangin. Siguro part pa to ng ano, ng tawag nito. Minute na guys! Kita niyo yan? So dito ipakita ko sa inyo guys ang damage. Di naman ganun kalaki pero sayang ba yung puno. Ay! Diyos ko Lord, hinihingal ako. Ayan guys, oo. Naputol yung puno ng malunggay. Pero actually, hindi pa naman din siya talaga putol kaya may natira pa. Ay, thank you Lord. Tapos, huh? Anong bunga ito? Look at this.
What do you call this, guys? Para siyang pipino. Para siyang upo. Para siyang, yan, para siyang pipino. Hindi ko alam kung anong bunga yan. Ay. At saka ito guys, natumba siya, oh. Diba nakatayo yan siya diyan, ganyan. Natumba na siya dito. Yan yung pagkatumba niya. Lak. Ba't mahuhulog na yung aking ano. So, ayan. So, kailangan na yan putulin. Ah, yung tanim ng pamangkin, ng kapatid ko dito. Eh, nakakatakot. Baka mahulugan tayo ng mga higad. So, ayun guys. Yan lang muna for today. Balikan ko kayo. Ay, nahihilo na ako. Daming ano. Ang daming ano. Ayan guys, oh. Asan na yun? Tawa-tawa. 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 Oh, ang ganda. Madami. Ang dami tawa-tawa ngayon. Ayan. So, tingnan niyo naman dito guys, oh. Kahapon, nagwalis pa kami dito yung kapatid ko at saka si kuya. Pero ngayon, tingnan niyo naman. Wala nang mga ano kasi pinutol nila yung mga puno, yung mahahaba na ito na lang hindi. Oh. Hirap din kasi kapag maraming tinik eh. So, yan lang muna guys. Bye-bye. Hi guys! Hi guys! Welcome sa ating vlog. Magluluto tayo today ng atong merienda. Ayan ang ating gagawin. So, dito ko lang kayo ilalagay. Then, mag-start tayo for a while. In a minute. Wait lang. Ganyan ko lang kayo ilagay guys kasi ang aking alaga ay nandito. Ito po ang ating kailangan. Bakit ba? Uy. Yan. Ito kailangan natin guys. Ayan. Ang gulo no? Ang gulo ko. Then lalagay natin siya dito sa ating ilan jud kay basta dili ka ba lumuluto. Then ka muna ha, yan. So, we'll put it here. Ewan ko kung malapit ba ito masyado sa inyo guys. Baka ganyan ko na lang. Wait a minute. Yan. Asa man to akong ano good? Hindi ko makita eh.
Ayan, dyan ka muna. And then, lalagay natin yung ating, masahin natin siya guys. And then, ilagay natin itong ating butter. Half cup of butter. So, ayan guys. Kita nyo ba? So, ito na yung ating ginagawa. Malapit na siya mag-mix guys. Sandali lang dapat to eh. Mamaya magluluto. Ayan. Ayan na siya guys. Buo na siya. Kita nyo? This is it. Ayan. And then, ilalagay muna natin siya sa ref. Balikan ko kayo later guys. Wait a minute. Ah, lalagay na lang natin. It's okay lang. Lalagyan na natin to. Bago natin siya ilagay sa refrigerator. Ito ko lang ganyan. Kasi papatagin lang natin mamaya. Yan, ang ating mango. Kulang ba? I think kulang pa. So, another one. Yan. Ay, dapat walang mag-ano. Walang mag, anong tawag nito? Ayan ang ating mango. Di nyo ba makikita, guys? Sorry talaga. Ayan. Ayan na siya, guys. Lalagay muna natin siya sa refrigerator and punta tayo sa next step.